Wow! Wow naman! Nakakatawa. Malaki na ang aking mais. Malaki na ang aking mais at mani. Tsaka doon ay balatong, oh. May sibol na. Aring mais na ari ay nasa 8 araw na. Tsaka yung mani. You know. Bago yan. Yung isang mais ko doon sa kabila, mataas na yon siguro. Punta natin yung isa kong mais doon at saka yung kalabasa doon sa kabila, sa kabila. Ari ay yun, mani. Mani, mais, at saka doon ay balatong. Punta natin yung ano, yung aking kalabasa at saka mais din sa kabila. Yan. Dito na tayo sa ano, sa aking may kalabasa. Yun. Kaganda ng sibol, oh. Matataba na ang aking kalabasa, oh. Wow. Oh. Oh. Nakakatuwa naman. Oh, hanggang doon yan, oh. Ang lalaki na, oh. Ang aking kalabasa. Oh. Wow. Tataba, oh. Yan, mga taba. 17 puno yan. Abot yan doon, oh. Yan. Saka may tanim pang ano, papaya. Yun. Yun, oh. Mga papaya, oh. Yan, papaya. At saka yung aking mais, ano, yan yun. Mataas na. Puntahan natin. Naulan na. Yun, ang lalaki na, oh. Wow! Wow naman! Nakakatawa. Malaki na ang aking mais. Malapit na. Malapit nang makatikim ng mais. Oh. Iba na ang may tanim, may anihin. Laki na. Taas na, oh. Tataba. Ari pa, oh, may ano pa ako dito. May tangas ang kulyong. Napakan ang aking bulag ang hinayupak na yun.
Ang aking kamatis na apakan. Tsaka may kamatis ako, oh. Are. Are, oh. Hindi lang napansin ng dumaan, oh. Napakan. Yan, oh. Kamatis. Tsaka, ayan. Tsaka yung mais, oh. Ang lalaki na. Thank you. Malapit na akong makakain ng mais. Tara, naulan na. Oh.